What's all the commotion? Get ready for explosion. We rollin'.
Alright guys, good afternoon. This is Kapangga here. And may pupuntahan lang ako ngayon dito sa may Marulas, Valenzuela. At bibili ako ng dishwashing kasi naubos na yung dishwashing namin sa bahay. So kailangan ko nang bumili. And yun nga lang, hindi ko alam kung bukas ngayon linggo. So first time ko lang siyang bibilhan mga kapangga. At nakita ko lang kasi siya na nagre-refill ng mga dishwashing. So di lang dishwashing, meron din sila mga fabric conditioner at mga kung anong-ano pa. So nandito tayo ngayon sa gilid ng NLEX southbound. So papasok tayo ng Hiyas. So kamusta nga pala kayo mga kapangga? And kung ako tatanungin niyo mga kapangga, okay naman. At meron lang ako ikukwento kaya ako kayo sinama mga kapangga. At ngayon lang din tayo nakapagmotor. So mahigit isang buwan na hindi tayo nakapagmotor dahil nga nagkaroon ng accident related sa aking trabaho. Pero hindi sa motor mga kapangga. Hindi ako sa motor na nagkaroon ng accident. Sa trabaho ko, yung dinadrive ko na elf truck. So ikukwento ko nga pala sa inyo yung nangyari doon sa aking pagkaka-aksidente. Yung left elbow ko ay nagkaroon ng small fracture. Small fracture siya. So kinakailangan daw sementohan. Dahil nga nung pina-x-ray ko siya sa doktor, eh kinakailangan nga daw sementohan para daw mag-heal yung small fracture dito sa may left elbow ko. Dito siya, dito. Yan. Pero hindi ko siya masyadong pinupuwersa. At may ramdam pa rin naman akong medyo masakit-sakit. Pero carry naman, hindi naman siya totally masakit talaga. Kahit na iliko-liko ko, medyo okay-okay na siya. Hindi katulad ng mga last week na Natanggal na yung semento niya, eh masakit talaga. Hindi ko siya maidiretso. Pero sa ngayon, nadidire-diretso ko na eh, kaya kaya-kaya ko na magmotor. Pero siyempre ingat pa rin ako dahil yun nga lang, hindi pa siya 100%, siguro mga 95% na okay-okay na. <laughs> So yun, ikukwento ko nga pala sa inyo, October 18, yung isang L-truck namin may biyahe papuntang Ilagan, Isabela. So siya talaga yung babiyahe ng biyahe na yon. So anong nangyari, hindi magkakasya yung kanyang karga at kinakailangan magdalawang sasakyan para magkasya yung mga pangarga na i-deliver sa Ilagan, Isabela. And yun ngang isang truck na dapat na babiyahe nun, yung pangalawa, eh may driver talaga yun. So tinawagan siya ng father ko at sinabi niya na babiyahe sila ng Ilagan, Isabela. Nung nakausap siya ng father ko, nagdahilan na hindi raw niya alam yung Ilagan, Isabela. So talagang ayaw lang niya magbiyahe. Eh may kakomboy naman siya talaga doon. Hindi naman siya siguro basta magkakomboy sila, magkasama naman silang babiyahe. Pero talagang sinasabi niya hindi raw niya kabisado yung or hindi niya pa napupuntahan yung Ilagan, Isabela. So yun, na siyempre nainis din yung father ko at no choice naman na ako talaga yung dapat natawagan talaga niya, eh. Wala naman ng iba. So natutulog ako nung time na yon, ginising ako ng father ko at pinag-asikaso ko para sumunod doon sa may Marilao, Bulacan na nandun nga yung isang truck. So yun, pinuntahan ko siya around 5:30 ng hapon. So yun nga, pagdating ko doon mga past 6 PM, nasa labas na yung isang truck, naghahantay na sa akin para ilipat sa dala kong truck yung mga karga. So yung mga karga nga pala na yung mga kapangga is mga PVC pipe. So dadalhin yun sa water district ng Ilagan, Isabela. At may mga fittings kasi ng mga bakal doon. So may video nga yun at ipapakita ko rin sa inyo yung video.
At dito sa video na ito ang hindi ko inaasahan pangyayari. At dito ay pinilit kong tumayo kahit manhid na ang aking kaliwang braso.
Kaya inayos-ayos ko kanina eh.
Nangyari sa ano yan, yung tahan niya?
Inayos-ayos ko nga kanina yun eh. Kasi yun ang pursado eh.
Putol yung ano.
Ay, di. Yung nakargahan siya.
Hindi, ito.
Umano na siya.
Hindi, hindi ito.
Ayan.
Bigay kadena.
Kadena.
Dalawang putol.
Bumigay. Hindi na yung ano dito. Ayan o. Tingnan mo yung ano sa
Naputol. Putol nga kadena. Ilan din kasi kayo dyan mo.
Atras mo na kayo, Joey.
Atras mo na kayo, Joe.
Sakit siko ko.
Sa punto na ito ay namimilipit na talaga ako sa sakit ng kaliwa kong braso.
Ano lang, ano lang ako.
Ano dyan kaya nagbuhat pa. Bigat.
Hawakan mo muna to. Cellphone eh.
So habang naglo-load, naglilipat ng mga pangarga, binidyohan ko siya. So pagka-video ko, habang naglalakad ako doon, plano ko nang bumaba ng truck. Naglakad ako papunta sa may likuran and nakasabit lang yung tailgate ng elf drop side nga yung truck na yon. Nakasabit lang yung kadena. Pag apak ko ng left foot doon sa may tailgate ng truck, kasabay na siyang bumagsak. Yun nga, napatid yung kadena. So kasama ko rin yung isang helper ko doon sa may tailgate ng truck. Kasama ko rin siya nahulog, pero ang nangyari, nung nahulog siya, nakatayo pa rin siya pagbagsak. So hindi siya na-aksidente. And ako naman, kung nga may hawak akong cellphone, ayun, nangyari. Pag-apak ko ng left foot ko sa may tailgate ng truck, diretso na nalaglag. Patagilid ngayon yung bagsak ko. So nadaganan ko ngayon yung left elbow ko ng aking katawan, kaya nagkaroon siya ng small fracture. Bagsak dun talaga sa may sahig. So nung pagbagsak ko na yon, hindi ko talaga naramdaman pa nung masakit yung aking left arm, left elbow. Hindi ko pa naramdaman masakit. Namamanhid pa lang siya nun. Tapos unti-unti na siya namaga. Eh wala namang makuhang yelo dahil gabi na nga. Wala nang malapit na bukas sa tindahan doon. Kaya ayun, hindi ko na siya na anuhan ng yelo para hindi siya mamaga. So no choice talaga ako doon that time. Kahit masakit yung aking left elbow, binyahe ko pa rin siya ng Ilagan Isabela. So hirap ko talaga noon dahil ang nangyari nga is inaangat ko pa yung left elbow ko papunta sa Manobela. So tiniis ko talaga yon papuntang Ilagan Isabela hanggang makauwi ng Valenzuela. Talagang sobrang sakit noon that time. Grabe. Then Sunday ng umaga, nakauwi na ako ng Valenzuela. So pinahinga ko siya, wala namang clinic ng ganong linggo. Nagantay ako ng by Monday morning. So doon ko siya pina-check up in x-ray. And yun nga, na-confirm na may small fracture. Kaya yun nga, sinemento na siya. So nagpahinga ako ng almost 1 month. Hindi tayo nakapagtrabaho, hindi ako makapagmotor, hindi ako makapag-drive talaga dahil nakasemento nga yung ating kaliwang braso. So talagang hindi mo talaga malalaman na darating na aksidente. Hindi talaga ganun ka-serious yung bagsak ko. Mild lang naman yung injury ko sa left elbow ko. So thank you Lord.
So nandito na tayo ngayon sa Marulas, Valenzuela at malapit-lapit na yung ating pagre-refillan ng dishwashing. So sana nga bukas yung refillan, no. So ngayon Sunday, maluwag yung kalsada and maganda rin yung panahon. So yun, naikwento ko sa inyo yung nangyari sa akin. Kaya doble-doble talaga ingat. So sana bukas nga, no. So soon nga pala mga kapangga at makakapag-travel pa rin tayo. Dahil nakakapagmotor na tayo. Pero mas gugustuhin ko na na 100% na wala na ako nararamdaman sa aking left elbow para makapag-travel tayo uli at makasama natin ang Team Palibot. So soon makakapag ano pa rin tayo. Lalamove, MC Taxi, Food Panda, yan. Yung mga ating mga sideline. Kailangan natin kasi ng sideline. Talagang medyo kinakapos ako. Unang-una, wala akong trabaho na isang buwan. Kinakapos talaga ako mga kapangga. Kasi yung mga anak ko nagbabaon pa. Nag-aaral ng college yung dalawang anak ko. Kailangan ko talaga ng sideline. Ay, doon lang din ako kumukuha ng mga pambaon-baon nila. Naku, sarado ata. Patay. Naku, yun lang. Wala, sarado. Itong sabon station, sarado. Saan kaya ako makakapag ano nito? Close pala sila pag Sunday. Hindi ko lang alam kung Sunday lang ah, or anong oras talaga yung open nila. Tay, yun lang. O, maganda yung sandals na yun ah. Kuya, magkano yung ganito? Ay, 50. Nagtanong pa ako talaga, no? Tingnan ko nga ito. Okay siya sa akin. Sakto siya mga kapangga. Kuya, okay na yan, pambahay. <laughs> Thank you. Naano na yung picture ng pangga ko ah. Naggulo. Siyempre, dyan yung picture ko sa gitna.
Kaya shoutout nga pala sa aking pangga. So yan, kamusta po kayo mga kapangga? Namimiss ko na kayo. And I hope na nag-enjoy kayo sa simpleng kwento ko <laughs> sa about sa nangyari nga sa akin na aksidente. At maraming maraming salamat pa rin sa mga sumusuporta natin mga kapangga. Ayan, I love you all. And hopefully na makapag-travel pa rin ako. So makapag-travel naman ako. And fully recovered lang yung aking kailangan para makapag-travel tayo uli. And shoutout ko nga pala yung aking pangga na si Arlene Mendoza dyan sa may CCF Barangay Linao. So nandito tayo ngayon sa kahabaan ng Gente de Leon, Valenzuela. So yung diretso nga na yan is papuntang Santa Quiteria. So yung pabalik naman dito sa aking likuran is papuntang Karuhatan, Valenzuela. So sa shortcut tayo dito sa may looban, Santolan Road. So yun guys, hanggang dito lang ang aking video. Maraming salamat po sa inyong pagsama. And huwag nyo na rin kalimutan mag-subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga upcoming vlogs na gagawin natin. So nandito tayo uli ngayon sa service road dito sa may Smart Connect. So yung papunta doon, papuntang port area. Tapos yung pabalik naman dito is papuntang Mindanao Hub. Ayan, dito tayo dadaan sa may parada uli. Napakaganda ng sunset oh. At yun nga lang, mukhang uulan. <laughs> Alright. So abangan nyo yung mga darating na travel natin. So hopefully na makapag-travel na tayo uli. At namimiss ko na rin mag-travel, makita yung mga magagandang tanawin, mga kabundukan, mga karagatan na at magagandang lugar. Alright guys, this is Kapangga. Ride safe. Peace out.
So alive, make it last forever. Stop in time, yeah, I'm surrendering.